Ano? So, ayan. Hello, mga love! Ay, sus. Ang OA. So, ngayon, dumating na yung mga order ko. Kasi nag-order nga si Ate Mari kasi naubusan ako ng mga pantanggal-tanggal na sa mga volvol na yan. At nagulat ako. Sobrang dami pala nito. Kasi pag bumili ka, tatlo agad sila. So, oh my God! Tatlo! Tatlo nga ni, oh. Oh. Bumili ako, sobrang mura, guys. I-check nyo na lang dyan sa baba. Ilalagay ko ito sa my yellow basket. May tatlo ka ng pantanggal sa imong volvol, guys. Oh, di ba? Tapos dumating na rin yung hinihintay ko din. Kasi nga po ako, eh, may mga maliliit ako ng mga kagat-kagat ng langgam, lamok. Kasi nga doon kami nagtatrabaho sa kainan namin. And then, <laughs> andito na ulit ang aking Bonita. So, gagamitin ko to, guys, kasi nakakapag-light ito. Nalalight nito ang aking mga kagat-kagat, itim-itim. Kasi pag kinakagat ako ng langgam or ng lamok, namumula muna yan. <laughs> O, di ba? Pero kung ikaw ang kumagat, baka violet agad. Chares! So, ito yung ginagamit ni Ate Mar. Naubusan na ako nitong. Ito si Bonita. Ayan, Bonita. Tapos ang gagawin nyo lang, guys, para kayong lilipad lang. Yung, para kayong lilipad lang, guys, sa gabi na para may pupuntahan kayo at lilipad lang kayo, mga mi. Ipupunas nyo lang yan na para kayong, ang bango nito, para kayong, tawag yan, lilipad sa gabi. Yung ano tawag yun pag nakakati yung katawan, mi? Yan. Tapos, kuskus lang kayo sa mga part ng katawan nyo na may mga black spot, dark spot, o yun. Tapos, so pwede rin ito sa mukha, yan. Sa mukha nyo, makakapal, yan, lagay nyo sa mukha nyo. Ibababad nyo lang ito, mga mi, ha, ayan. Tapos, mag-wait lang kayo, mga mi. Pwede nyo rin nga itong i-mix sa lotion kung gusto nyo. Mabango din to, guys. Para lang siyang baby oil, pero sa kilikili, guys. Kasi nga po, alam niyo naman yung kilikili ko ngayon, di ba? Sobrang damage. Tapos, may, baka isipin niyo wala pa akong napupuntahan ng mga tawag dyan. Natalilipad na. Oh, may mga napuntahan na rin si Ate Maya ng mga sa clinic, guys, sa paano sa kilikili, guys. Pero, yun nga ni, hindi ko alam kung na-effective ba yun. Kasi nangyari lang doon sa akin, nag-peeling, guys. Ayan o, ilalagay mo lang yan dyan, tapos singit-singitan nyo, guys, ilalagay nyo rin yan. Tapos sa kuyukot nyo, ayun, dito guys, ilalagay nyo rin yan dyan. Para naman po, ay, yun o, yan, ito yung sikreto ko. At isinishare ko na naman sa inyo, hindi ka naman gaano puputi, Lodi, pero yung mga blacks, mga dark nyo dyan sa mga, ano nyo, magliles yan. Di ba, oh? Yun. Tiyaga-tiyaga lang talaga kung gusto mo makita yung ano, yung effect nito. O, di ba? Ang dami kong mga sinishare na sa inyo ngayon. O, ayan.
Hindi lang to guys ang ginagamit ko. Marami akong ginagamit sa katawan ko. Kasi nga po, mas delikado kapag nagpapaano tayo. Papatuhog. <laughs> Ay, nagpapa-inject guys. So, ganyan na lang tayo. Oh, ayan. Tapos, lagay-lagay din kayo dito sa singit-singitan nyo guys. Ayan. Sa singit-singitan. So, ilalapit ko lang para malagyan ko ng maayos. Ayan. Kasi tapos, pag, ay, ang sarap. <laughs> Ay, ayan, ganyan lang yan. Tapos, syempre sa kabila din, sa mga, ayan, sa mga kuyukuyukot ngani, para hindi ano, chicken-chicken ang ano natin dyan. So, ilalagay ko dito kung ano ang use nito.
Ito po palang Bonita Himalayan helps prevent dry skin, redness, and premature aging, minimize and appearance of fine lines and sagging skin, enhance skin, and then for the stretch marks and mga scars. And then how to use, use nyo lang to after nyong maligo, tapos massage-massage lang kayo sa body nyo, ganun.
Gamit pa ako, Lods, hindi lang ito yung ginagamit ko. Mahilig akong gumamit sa mga oil-oil kasi nga sa mga kagat, sa maliliit na peklat. Ayun. Tapos sa mga dry na skin, pwedeng-pwede to. Ako kasi, dry ang skin ko, guys. As in, lalo na ngayon naka-aircon ako, magde-dry to lalo. Ayan. Lagay niyo lang yan, guys. Ayan. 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 So, punas-punas lang. Tapos, ganyan lang yan, Lodi. May mga ginagamit pa ako, pero ito muna i-share ko sa inyo. Ipapakita ko lang dito yung mga iba pang ginagamit na eto. Lagyan ko pa yung kilikili kong isa. Kasi maganda to sa kilikili, guys. Ibababad nyo lang, tapos pwede nyo lagyan ng lemon kung gusto nyo lagyan ng lemon ng kilikili, naligo kayo. Kasi isa sa, guys, sabihin ko sa inyo. Ayan. Sige na, bahala na kayo kung ayaw nyo munang maniwala sa akin. Basta, ayan lang, ganyan. Tapos, ito yung share ko sa inyo na lotion ko ngayon na ginagamit ko. Ito po yun, oh. Ito yung lotion ni Ate Maren. Isa rin to. Gusto ko sana itong haluan ng itong oil ko. Wait lang, nasaan na ngayon? May ginagamit pa kasi akong oil dito. Yung sunflower. Wait, saan na nga ba yun? May ginagamit din si Ate Maren na sunflower na, di ba nagtatanggal ako ng mga volvol natin. Isa rin yun nakaka-help din sa akin para hindi maging chicken skin. Pero minsan tamad talaga ako maglagay ng oil. Ito yung ginagamit ni Ate Maren na oil. Tsaka pinagsasama ko tong dalawa. Ginagamit ko sa gabi. Sa gabi lang. Tapos, ito din yung ginagamit kong sabon. May sabon ako na mga ginagamit. Ayan, papakita ko sa inyo. Para share ko lang naman sa inyo, di ba? Okay. Kasi nga, ang dami nila, guys. Pag bumili ka, limang ganito, guys. Ito yung mga ginagamit ni Ate Maren. Limang ganito, mi! Limang ganito. Only, nasa 100 lang, guys. Kaya ito, papaya Kojic siya, guys. Ayan. Intense whitening soap. Itong ginagamit ng ate nyo. At, maglahid ka na dyan, guys. Para, ano. Mabango to, guys. Hindi naman kayo mag-ano. Mabango po ito.
Mabango talaga siya. Mabango po. Ayan. So, may share lang ako sa inyo. Palagi ganito yung share ko sa inyo para, ano, <laughs> para, ayan. Tapos sa mukha. Alisin ko yung filter para mas kita nyo yung skin kong totoo, kung ano talaga yung color ko. Ayan, eto. Ayan, eto yung skin ko pag walang filter po. Kasi gumagamit ako ng oil. Ayan. Ayan po, oh. Ayan. Tapos sa legs naman, eto yung legs po ng ate nyo. Tapos dito naman, nilalagay yung oil na iba. Ayan. Hindi ako kaputian, pero alam nyo guys na kung ilalaban na ng skin, hindi maputi, talo ako sa paputian guys. Pero kung pa-fresh yan ng skin or ano, tawag niyan, walang dry-dry, ilalaban natin yan, yung hindi dry yung skin natin. Tapos yung parang ano, alam mo yung parang masarap kagatin, kaya kinakagat ka lagi ng langgam. Oo. Yan! Ganyan lang. Oh, bongga. Bongga ka, day. Oh. Ilalagay ko dyan lahat kung saan niya nabili or kung saan niya nabibili. So, wow! Diba? Pati ito, kasi sobrang napashape talaga ito ang katawan ko. Diba? Kita nyo naman. Konting push na lang ni. Ang sarap na niyan. <laughs> Charot, ha?